2, 3, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Nandito na ako sa may U-turn area ko. Exactly Municipality of Subic, Zambales. Ito yung munisipyo nila. Yan. Ngayon, as in wala akong makahanap na ano, na makainan kanina. Puros mga fast food na nga andito.
RCBC yata niya.
Sinubukan ko din maghanap ng mga parang silog meals. Pero as in wala din talaga. Ngayon, parang meron pa akong gustong mapuntahan dito. Pero naka U-turn na ako. So, kung makikita sa mapa, as in yung Subic na nakalagay, yun yung ginawa U-turn ko na yun. Kasi naabot ko na yung town proper. Wait lang. Ano ba 'to? Na? Walang puntahan. Hassle pa. Kunin ko na lang ng ano, makakain. Ewan ko kung open yung mga ano, yung mga makakainan dito. Hindi ko alam kung ano yung mga open dito. So, dahil sa dayo ako, <laughs> tara, hanap-hanap tayo makakainan. So, wait lang, mamaya na lang ulit. Mag-update ako kung ano man. Okay. Dahil sa ano, dahil sa yung ibang ano, fast food, sarado pa. Dahil sa wala din akong mahanap mga ano dito. Kahit mga local foods lang. Pero dahil ang available lang dito na parang pwede kong makainan dito sa Subic. Itong ano lang. Itong ito. Jollibee tayo. Wala eh. As in talagang ano, hanap-hanap din ako kanina. So, di bali, kwan lang. Lagpasan ko lang saglit yung ano, yung munisipyo ng Subic. Lagpas mo lang ng konti, parang ano lang, mga 25 meters mo lang, Jollibee na yun.
Entrance door nila. Eh, kayo muna. Ayan. Tayo mo nag-open ng ano. Call niya. Wow. Ganda din naman pala ng Jollibee Zambales, oh. Lang. Tanggalin ko lang itong ano ko. Kasi kulang yung extra money ko dito sa ano ko. Ano? Buti hindi pa ito nahulog. Buti hindi pa ito nahulog ko. Ko-open yung zipper. Yari. Kaya mo kunin yung wallet ko dito sa loob. Kasi wala akong ano eh. Wala akong makita ng wala kasi makita ng ano sa may mga daanan. Oh, pala, di ko pala napag-post na. Okay. Available po yung ano ma'am, yung ano ma'am, yung C2, yung double rice.
Yes, sir, available.
Available po.
With drinks na po ba?
Ano pong drinks available ma'am?
Iced tea, pineapple, and Coke, Sprite po. Coke Zero.
Coke Zero po ito.
Ilang order po na po, sir?
Isa lang po.
For dine po, for take out.
Dine in ma'am.
C4 plus 3 single one, please. 136.
136 ma'am. Ito po.
Baka may small bill po kayo.
Wala na po ma'am. 500 din lang po yung ano ma'am, yung isa kong pera dito. Pasensya na po. Yan, kailangan natin ng double rice. Kasi medyo malayo-layo pa yung tatakbuhin natin. Kailangan natin makalabas ng Dinalupihan
360.
para makarating ng Mexico.
Voucher number, sir.
Para saan daw yun, no?
Dito po nag-book sir, pag okay na po yung order niyo.
Saan po pupunta?
Dito po.
Ay, diyan po. Tapos ibibigay po ito. Ah, may ganito pala. Oops. Pati basket madala ko.
Okay, ngayon lang ulit ako nakapasok sa mga fast food. Tapos meron na palang ganito. Although nag-work din ako sa fast food, pero hindi Jollibee. Yun nga lang, meron na palang mga ganito sa ngayon. Yung parang, ito yung mag-go-go signal sa'yo na meron na yung order mo. Yung hindi ka <laughs> parang mag-aantay ka na nakatunganga. Ayun. Pero di ko alam kung paano yung gamit nito. Sa mga nakakaalam, pakisabi naman paano yung purpose nito. Yan. Sa akin, nandiyan ko na yung order ko na dumating. Tapos, kakain muna ako and then, yun. Para makapanta ng lakas natin palabas. Sige, yan lang muna yung update. And then, sana lang ulit mag-update siguro pagka ano. Depende kung ano yung <laughs> magiging mood ko ng update ulit. Kasi gusto ko muna makakain muna talaga. Yun lang muna.